Into the U S A. In a here and be there. Jogging ah. Maaga mag-jogging to ah. Mukhang may laban ah. <laughs> Mukhang may laban si Pacquiao ah. <laughs> Uy, bibili. Bibili ng beef? Tindi nun ah. Ako bukas. Pag may sobra. <laughs> Ako bukas pag may sobra. Ah, papabarya. Ano ka dyan? <laughs> Ay, ano pala yun? Mercury. Akala ko tindahan ng beef. Pasaway. Pasaway ang Lodi ah. Pumasok na. Lodi, papasok pala. May kinuha lang. Nandun yung dalawa. Sila naman, uwi naman tayo. <laughs> Skinol yata bibili nun ah. <laughs> Skinol. <laughs> And to the U S A. Wala na yung kahoy, oh, di tinanggal. <laughs> Oh, lang yung bilis naman eh, napakatindi. <laughs> Napakatindi mag-drive eh. Ay, James, kinain yata ng aso. <laughs> Ang bili ng bata na yun. Uy, swerte. Close na. Oh. <laughs> Ayos dyan. Sabay timpla mo ng ano. <laughs> Kukwentuhan na lang. Ang mag-anak siguro ng mayari. <laughs> Ang mag-anak na mayari, kukwentuhan na lang. <laughs> Sarado na yung roller coaster eh. Anak ng Showa. I remember the day. Ay, ay, ay. Blockbuster. O, yun, yun, yun yung nagtanong. Yun yung nagtanong. Yung bumaba sa motor. <laughs> Siguro pumunta doon, wala, wala pa rin nakita. Bumalik uli. Diyan na napunta. <laughs> Sarado na ba? Oo. <laughs> Ito mo, sarado na eh.
<laughs> Pumunta pa siguro doon, ha? Wala pa. Wala akong makita. Balik. Maabutan natin yung dalawa. Ayun yung dalawa. I remember the girls. Andun na si James, nakasakay na. Sa e-bike. <laughs> Sumabit. Dahan-dahan, dahan-dahan lang. Port Carlo, di. In a region down the street, wherever there are people, keep exchanging cards. Di na ako nakadaan ng bombahan ha. Bukas na naman to. <laughs> Matindi mag-drive. <laughs> Ghost Rider. Manipis lang pero malupit humawak ng manobela. <laughs> Lalaki ng angkas. <laughs> Baka. Alam mo, bata kanina eh. Ang liit. I know there's Christmas joys to the light tomorrow. Bilis eh. Hirap, hirap na, hindi kasya. Nandun na sa unahan eh. <laughs> Andun na sa unahan. Naka, mabulusok na yung katawan sa unahan eh. Hindi na kasya. Buti hindi pumutok. <laughs>
Nakakatakot mo na lang kasi nagpupunta mo na siya.
Mabilis yung patakbo. <laughs> Whenever there are people.
Ako nga sinasakay eh, pauwi. Sa, sabi ko ayoko. <laughs> Malapit lang naman eh. Baka mamaya matimbuang pa tayo kasi sa kabila tayo dadaan. <laughs> Ako ay magasgasan pa, bago pa naman. Sabi ko ay, hindi na, lalakad lang ako, sabi ko.
Lalabas na yung lupa ko.
<laughs> Dami yung sasakyan, linggo talaga. Pati tao, marami. <laughs> Giving us a changing time. I believe the Christmas is through. <laughs> Ingat! Uwi na mga kaloding lodi. Diretso na. Uwi na. Parang kailan lang, uwi na naman. Na naman tayo. Yun, espalto na mga kalodi. Okay na. Espalto na dito. Makinis na ang daanan. <laughs> Shoot ka. Hello, Lodi.
Let's sing Merry Christmas. Thank you ba? Yes ka. Mga kalodi, abante na ulit tayo. Meron lang tayong binili. Kaya tayo napahinto doon sa tindahan. Mga loading, loading, loading. Ang kinis-kinis ng daan. Pag espalto pala, ang cute-cute. Ang cute, cute, cute. Uwi na naman, parang kailan lang mga kaloading, loading. Relax, relax and, and, and enjoy. Video lang, wala pang load. Bukas pa maglo-load ang kalodi nyo. Wala pang laman ng Gcash. Dan, dan, dan. Dan, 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 dan. Di ko na tayo mga kalodi. Okay. Okay. Parang kailan lang. Uwi na tayo. Mga loading, loading. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Dami sasakyan ah. May jeep pati. Dami. Shout out sa Polillo Quezon. Ang tindahan niya. Kulay, kulay green kanyang tindahan. Dami yung sakyan mga lodi ah. Okay.
Bahay na tayo mga lodi.